Welcome back to our channel, kung saan tinatalakay natin ang pinakabago at pinakaimportanteng balita tungkol sa modernisasyon ng ating sandatahang lakas. At ngayong araw, may napakainit tayong update na siguradong ikatutuwa ng mga sumusubaybay sa modernization program ng ating Philippine Navy. Ayon mismo sa eksklusibong impormasyon na nakalap ng MaxDefense Philippines, ang unang barko ng ating hukbong dagat na magkakaroon ng Towed Array Sonar System ay walang iba kundi ang future BRP Rajah Humabon, PS-22, isa sa mga bagong Rajah Sulayman class offshore patrol vessels na kasalukuyang ginagawa sa South Korea ng HD Hyundai Heavy Industries. Pero bago tayo magpatuloy, tandaan natin na ang matatag na Pilipinas ay hindi lang nabubuo sa lakas militar, kundi sa maayos na pamahalaan, paglaban sa korupsyon, pagtanggi sa political fanaticism, at pagsugpo sa fake news. Mahalaga yan para sa tunay na seguridad at katatagan ng bansa. Kung matatandaan ninyo, ang Rajah Sulayman class OPV project ay bahagi ng mas malawak na modernization plan ng Armed Forces of the Philippines na tinatawag na Re-Horizon 3 Phase ng Revised AFP Modernization Program, RAFPMP. Layunin ng proyektong ito na palitan at i-upgrade ang lumang mga barko ng Philippine Navy, karamihan ay mga World War II-era vessels, at bigyan ng bansa ng mas modernong maritime patrol capability para sa territorial defense at maritime domain awareness. Ang kontrata para sa anim na OPV ay nilagdaan sa pagitan ng Department of National Defense at HD Hyundai Heavy Industries noong 2022. Sa ilalim ng deal, ang Hyundai ay magtatayo ng 6 na 2,400 ton class offshore patrol vessels na may advanced navigation, weapon, at communication systems. Pero ayon sa MaxDefense, hindi lahat ng barko ay darating agad na may kumpletong sensor systems. Ang mga unang dalawa, ang future BRP Rajah Sulayman, PS-20, at future BRP Rajah Lakandula, PS-21, ay inaasahang i-deliver sa Philippine Navy ng walang Towed Array Sonar System, TASS. Ang mga susunod na apat, lalo na ang future BRP Rajah Humabon, PS-22, ay may posibilidad na magkaroon na ng modular TASS pagdating pa lang nila sa bansa. Pero bago natin pag-usapan kung bakit ito mahalaga, unahin muna natin, ano nga ba ang Towed Array Sonar System? Ang TASS ay isang uri ng underwater sensor technology na ginagamit para makadetect ng submarines at iba pang underwater threats sa mas malayong distansya. Iba ito sa tradisyonal na sonar na nakamount lang sa ilalim ng barko. Ang Towed Array Sonar ay literal na hinihila ng barko sa likuran nito, isang mahabang cable na may nakasabit na mga sonar hydrophones na nakakakolekta ng tunog sa ilalim ng dagat. Dahil hiwalay ito sa ingay ng mismong barko, nakakakuha ang TASS ng mas malinaw at mas accurate na acoustic data, kaya mas madali nitong matukoy kung may submarine o torpedo sa paligid.
Sa madaling salita, ito ang mata at tainga ng barko sa ilalim ng dagat, isang critical na kagamitan lalo na sa panahon ngayon kung saan tumataas ang tensyon sa West Philippine Sea. Sa mga nakaraang taon, napansin natin ang patuloy na presensya ng mga foreign submarines sa mga international waters malapit sa Pilipinas. Bagaman wala pang direktang banta, mahalaga para sa isang maritime nation tulad natin na magkaroon ng anti-submarine warfare, ASW, capability. Sa ngayon, ang ating Philippine Navy ay halos nakadepende pa rin sa surface radar at limited sonar coverage. Kaya kung may submarine na papasok sa ating karagatan, malaki ang posibilidad na hindi agad ito ma-detect. Kaya napakalaking hakbang ang paglalagay ng Towed Array Sonar System sa ating mga bagong OPV. Hindi lang nito palalakasin ang ating maritime patrol missions, kundi pati na rin ang interoperability natin sa mga allies gaya ng United States, Japan, at Australia, na pawang gumagamit ng ganitong sistema sa kanilang mga modernong barko. Ang pagkakaroon ng TASS ay magbibigay daan din para sa joint exercises at real-time information sharing kapag may operasyon sa West Philippine Sea. Isa itong indikasyon na unti-unti nang lumalalim ang capability ng Philippine Navy pagdating sa submarine detection at surveillance. Ayon pa sa MaxDefense Philippines, kahit hindi pa final ang desisyon, may dalawang modelo ng TASS na kasalukuyang shortlisted ng Philippine Navy. Isa mula sa France at isa mula sa Canada. Bagaman hindi pa tinutukoy ang eksaktong brand o variant, posible na kabilang dito ang mga system na ginagamit na rin ng ibang ASEAN navies, gaya ng Thales CAPTAS series mula France, o kaya ay Geospectrum Technologies ng Canada. Parehong may solid reputation pagdating sa anti-submarine detection, ngunit maaaring pumili ang Philippine Navy ng system na mas compatible sa kanilang existing combat management system at future ASW platforms. Kapansin-pansin na ang procurement ng Towed Array Sonar System ay hiwalay sa mismong OPV acquisition contract. Ibig sabihin, nakapaloob ito sa isang upgrade project na tatawaging OPV Weapons and Sensor Systems Upgrade Project, na bahagi ng Re-Horizon 3 phase ng modernization. Ito ay isang matalinong hakbang dahil nagbibigay ito ng flexibility, pwedeng ma-upgrade agad ang mga barko habang nagiging available ang pondo o habang natatapos ang evaluation ng mga system. Kung susundin ang target schedule, inaasahan na darating sa bansa ang unang dalawang barko, BRP Rajah Sulayman at BRP Rajah Lakandula, sa pagitan ng 2026 hanggang 2027. Ang mga susunod na apat, kabilang ang future BRP Rajah Humabon, PS-22, ay inaasahang susunod mula 2027 hanggang 2028.
Kapag tuluyang operational na ang mga ito, magiging malaking hakbang ito sa pagbibigay ng maritime surveillance coverage sa buong Philippine archipelago, mula sa Benham Rise hanggang sa West Philippine Sea. Sa pamamagitan ng TASS-equipped ships, magkakaroon ang ating Navy ng kakayahang magmonitor ng mga underwater movements ng ibang bansa, lalo na sa mga disputed waters. Ito ay magpapataas ng ating situational awareness at magbibigay ng mas credible deterrence laban sa mga hindi kanais-nais na aktibidad. Hindi rin malayong maging stepping stone ito sa pagbuo ng sariling submarine fleet ng Pilipinas sa hinaharap. Sa ganitong paraan, magkakaroon na tayo ng foundation ng anti-submarine network, mula sa detection hanggang sa response. Siyempre, habang exciting ang development na ito, kailangan din nating maging realistic. Ang pagkakaroon ng Towed Array Sonar System ay isang malaking hakbang, pero hindi pa ito nangangahulugan na may full anti-submarine warfare capability na agad ang ating Navy. Kailangan pa ng trained sonar operators, integration sa combat system, at tuloy-tuloy na data analysis support para sa tamang paggamit nito. Gayunpaman, malinaw na ito ay isang strategic investment na magbibigay ng long-term advantage sa ating maritime defense. Kung maipapatupad ng maayos, posibleng sa susunod na ilang taon ay makakita tayo ng Philippine Navy OPVs na actively conducting underwater surveillance, isang bagay na dati eksklusibo lang sa mga advanced navies sa rehiyon. At sa bawat pagdagdag ng ganitong capability, mas lumalakas ang ating paninindigan sa sovereignty at maritime security. At yan ang ating exclusive update mula sa MaxDefense Philippines tungkol sa future BRP Rajah Humabon, PS-22, ang kauna-unahang barko ng Philippine Navy na inaasahang magkakaroon ng Towed Array Sonar System. Isang malaking hakbang ito tungo sa mas modernong hukbong dagat, mas matatag na depensa, at mas ligtas na karagatan para sa sambayanang Pilipino. Kung gusto ninyong manatiling updated sa mga ganitong defense modernization stories, huwag kalimutang i-like ang video, mag-subscribe, at i-turn on ang notification bell para sa mga susunod nating Taglish Defense updates. Maraming salamat sa panunood, at tulad ng lagi nating sinasabi, ang karagatan ng Pilipinas ay dapat bantayan, protektahan, at ipaglaban.